Ayan mga ka-taste buds, ngayong araw to magluluto tayo ng kare-kare. So initin muna natin itong kawali bago tayo maglagay ng mantika. So ayan, mainit ang kawali, maglagay na tayo ng mantika. Tamang dami ng mantika para sa paggigisa. Painitin muna natin yan. So, mga ka-taste buds, mainit na ang mantika, lagay na natin ang sibuyas, bawang, pagsabay na yan. So napakasarap na kare-kare ang lulutuin natin ngayon. Lagay na rin natin itong bagoong alamang, lahat na yan. So isasabay na natin yan sa gisa. Hindi na natin yan ibubukod. So ganyan yung technique na ginagawa namin. Yung iba kasi pinag-ano, binubukod pa nila yan. So ginagawang side dish. So hindi na natin gagawin yon. Ayan, ngayon naman lalagyan na natin itong pata ng baboy. So yung pata ng baboy yung gagamitin natin pinakakarne nito. Napakasarap niyan. So haluin muna natin yan. Lagay din tayo dito ng asin. Halo uli. Then lagay tayo ng atsuwete. Napakaganda ng atsuwete, talagang kulay na kulay. The best. Hindi siya maputla. Kung sa tingin niyo nahalo niya na maayos, okay na okay yan. Maglalagay naman tayo ngayon ng Knorr Beef Cube. Yan. Para maglasang ano pa rin to, baka kahit baboy yung ating sahog. Kaya marami na rin naman kami nailutong klase ng kare-kare. Check nyo na lang, meron tayo dyan beef cube, ay meron tayo dyan beef kare-kare, uh, pork kare-kare, pork pata kare-kare, seafood kare-kare. Yan, meron tayong ganyan. Meron din ata kaming vegetable kare-kare. Check nyo na lang. Ayan, nakalagay naman sa playlist yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, haluin muna natin to. Nga pala, yung itong pata ng baboy, ah, pinakuluan muna yan. Then ngayon naman maglalagay tayo ng pinagpakuluan ng pata ng baboy. So ito yung magsisilbing sabaw. Uy, meron pang laman dun, no? Kunin natin para hindi sayang. Diba? Ako, sarap niyan.
Kasabay niyan, lagay natin tong ano. Ayan, yung tawag dito. Bulaklak ng puso ng saging pala. Bulaklak tuloy, puso pala ng saging. Ito mga ka-taste buds, haluin muna natin ito. Ayan. At na half cook na rin itong ating puso ng saging. At napakaganda naman talaga ng pagkakaluto. At ang maganda pa dyan, mas lalong maluluto itong pata at mas lalambot lalo ang pinakabalat nito at saka yung laman na rin syempre. At ilagay na natin ang talong at saka sitaw. So yun yung sahog ha. Kung napapansin nyo, ang sahog, pata ng baboy, puso ng saging, talong at sitaw. Meron pa tayong pechay na ilalagay mamaya. At syempre maglalagay din tayo dito ng peanut butter. Mamaya na yon. Ano, sa pagluluto nito, huwag kayong maglalagay ng ano, ng gata. Yung iba naglalagay ng gata, akala na kasi nila sa kare-kare may gata. Walang gata ang kare-kare. Kayo maglalagay ng ganoon. Pero kung trip nyo, eh, bahala kayo. Wala namang mali sa pagluluto. Nasa inyo naman yun eh. Nasa sa inyo pa rin kung paano nyo lulutuin ang kare-kare. Yan. So yan. Ngayon naman, maglalagay na tayo dito ng peanut butter. Lalagay na natin to. Kasi nalagay na natin lahat ng gulay. So itong peanut butter ang mag, uh, ano niya, magpapalapot. So ang gagawin na lang natin dito sa sumobra dito, lalagyan natin ng ano yan, ng tubig para hindi sayang. Pero ito, haluin muna natin ito bago natin lagyan ng tubig yung, yung ano, yung, yung tasa. Tasa ba tawag? Basta ganoon. Sa kung mapapansin nyo, medyo mag-iiba ang kulay niyan. Ito yung magpapalapot ng sabaw ng kare-kare. Yan. Yan, then, pag ganyan na, sa tingin nyo na halo nyo na, yan, pwede ko na lagyan ng tubig yung ano, para hindi sayang. So ito, nalagyan ko na ng tubig. Lalagyan na natin to at madadagdagan pa yung sabaw niyan. Then pwede natin tikman yan mamaya pagkulo para ma-adjust natin yung lasa. Madali naman yun eh. Then ngayon naman lalagyan natin itong pechay. Yan, pwede na rin natin haluin yan kasi malaki naman yung ginagamit natin ano dito.
So ito mga ka-taste buds, oh, luto na. Oh. Oh, mabilis lang naman maluto yung ano, at natikman na rin namin yan. Napakasarap ng lasa. So ayan. So napakasimple ng pagluluto namin ng kare-kare. So ayan. Pork pata kare-kare. Ayan, subukan nyo na rin yan. Napakasarap.